Ito na naman tayo mga kamister ko. Nakita ko nga itong tatlong naglalaro. So sila to yung dalawa mga kamister nakalaan ng naglalaro. May kasama na sila ngayon. So ito, ang tawag sa amin nito mga kamister ko ay tumba pati sa Visayas, ano? Pero dito ay tumba lata. So tingnan natin mga kamister yung kanilang laro. Alright, masarap maging ano, no? Maging bata. <laughs> Iyon! <laughs> Lusot! Nakalusot! Nakalusot! Nako! Ang galing kay kaya! <laughs> Nako! Ah, okay na. Tinamaan kay kay kay. Ang tawag sa amin yan, tumba patis. Ano tawag dito? Ha? Ano? Ano? Tumbalata. Bakit tumba patis siya sa amin? <laughs> Ayun yung tawag sa ano? Sa Panay Island. Sa Ilonggo. Tumba patis. Ah, ano na? Ang layo naman. Oh. Huli. Wala, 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 wala. Tumba kay. Tinamaan ni Clark. Wala. Nako. Ayan na, ayan na. Asintahin mo na. Oh, ano na mangyari ngayon? Uy, tinamaan yung kay Samuel. Ano ka ngayon? Ano? Ano? <laughs> Oh, asintahin mo, asintahin mo. No, go! Asintahin mo, asintahin mo. Nako, wala, patay na. Patay na. Nako. Magaling si Kuya. Wala. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Yan na yung magkalaman. <laughs> Nako. Galing ni Kuya mag-asinta. <laughs> Huwag kayo sa aso ha, baka mamaya magat yan. Nako. Ayan ba? Nako! <laughs> Gagaling ng dalawang kulo ko. <laughs> Na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Bigay na. Wala na.
Okay, sintay mo. Nako. Ah, si Clark na. Clark kita ya. Mabasa kasi ito sa may bakal. Oh. Oh, wala, wala. Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. <laughs> Kaya pala. Reklamo ka pa ah. Bilis si Clark eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ah, wala, wala, wala. Nako. Okay na. Ayan na, ayan na. Parang layo lagi kayo ng ano mo ah. O, saan yung titirahin mo? Doon sa likod ng bakal o doon sa ano? Okay, Clark na lang daw. Okay. Okay. Oh, ayan na, ayan na. Bait na kuya oh. Wala, wala. Nako. Taya si Clark. <laughs> Nakatumba, Clark. Ayan na, ayan na.
Ano, tama-tama mo kay ano, kay Samuel, oh. Kay Samuel.
Yung Samuel, ka Samuel. <laughs> Taya.
Ah, wala, kaya na kay Clark.
Nako. Nako, patay na. <laughs> Wala, wala. Ang galing ah, galing ah. Galing ah.
Kaya ni Samuel eh. Napalayo talaga yun, para ito tamaan eh. Oh, ah.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Wala, wala. Ano Clark, kaya pa? <laughs> Oh, ano? Bilis, ikaw na. Oh. Wala. Okay. Layo niyang Clark ah. Pagod na? Huwag kayo dyan sa aso.
Paano yung aso?
Yun oh. Galing ah. Oh, si girl na naman taya.
Ah, layo.
Oh, Clark. Tira. Oh, sintahin mo na. Wala na, pagod na, pagod na.
Tamaan mo daw, tamaan mo.
Oh, eh. Tingnan mo, tingnan mo. Nako! Hop! May aso.
Tamaan mo eh, tinamaan.
Ang galing ni Clark ah. Asintado pala si Clark ah. Wala to, wala. Panis. Oh, ano ngayon?
Malapit na daw.
<laughs> Ano daya?
Kaya kinuha niya kagad.
Kinuha niya, pero tumama doon sana. Galing talaga ni ano ah.
Bilisan!
Madaya tong kuya eh. Nako, wala na.
Wala, lagi lang dinadala.
Kawawang girl.
Ay, aso. Daw, malapit lang.
Oh, ano na, ano na?
Ala, may aso, kagatin ka. Ay!
Kilala na siya ng aso. Ah, nako. Nako. Taya.